Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang di umano'y dumadaan sa matinding pagsubok ang relasyon ng mag-asawang Toni Gonzaga at Paul Soriano. Ito nga ay matapos malaman ni Toni ang mga itinatagong lihim ng asawa. Ayon sa lumabas na balita, inamin na umano ng kapamilya actress na si ERICH Gonzaga na nagbunga noon ng pag-iibigan nila ni Paul Soriano bago pa daw sila maghiwalay nito. Ayon pa sa aktres, matagal silang nanahimik at matagal niyang itinago sa publiko ang bunga ng pagmamahalan nila noon ni Paul Soriano. Siguro naman daw ito na ang tamang panahon para makilala ng bata ang totoo nitong ama. Hindi na umano natatakot si Erich sa kung ano ang sasabihin ni Toni Gonzaga at ng publiko dahil pagod na umano siyang itago ang katotohanan. Hindi naman daw niya nais na sirain ang pagsasama nina Toni at Paul dahil ang totoo daw ay nahihirapan na siyang itago sa anak kung sino talaga ang ama nito. Sa ngayon nga daw ay masaya si Erich dahil tila nabunutan siya ng tinik matapos niyang aminin ang pagkakaroon nila ng anak ni Paul Soriano. Nagbigay naman ng reaksyon ng TV host o vlogger na si Toni Gonzaga matapos makarating sa kanya ang balitang nagkaroon ng anak ang kanyang asawa sa kapamilya actress na si Erich. Ayon dito, hindi pa umano nila alam kung totoong anak talaga ni Paul ang bata dahil nais daw nila itong ipa-DNA test. Nagtataka umano sila dahil sa tagal ng panahon ay ngayon lang lumabas ang issue sa pagkakaroon umano ng anak ni ERICH Gonzales kay Paul Soriano. Ayon sa netizens, kaya daw pala agad na nagpatali si Paul kay Toni dahil may tinatakasan daw pala itong responsibilidad bilang ama sa anak nila ni Erich. Samantala, lumutang naman ang isa sa mga kaibigan ni Erich kung saan sinabi nitong matagal na daw alam ni Paul Soriano na nabuntis nito si Erich dahil noon pa daw na nagbubuntis ang aktres ay nasabi na nito kay Paul ang kanyang sitwasyon noon.